Hello guys! Nakita ko nga ito sa TikTok, itong payong na kahit iwas-iwas mo ay hindi mababale. Kaya magpapasukan naman na ay bibili tayo para may gamitin ang mga estudyante. Kaya titignan natin kung legit talagang kahit iwas-iwas ay hindi mababale. Tara! Oh, ito na yon. Titignan natin kung legit talaga na hindi masisira kahit ihampas mo ang payong na to. Yan, tignan na natin ang ating payong. Maraming balot, oh.
Ano?
Malapit na ang pasukan, kaya dalawa lang muna ang aking binili. So, itatry natin. Ang bili ko dito ay 220.80, dalawang payong na siya. Yan, bubuksan na natin ang ating payong.
Kita ko.
Tingnan natin ah. Hindi na natin kung babalik. Isarado natin.
Uwi naman ngayon.
Ah, itry nyo na. Dalawa ang nabili natin. Para sa estudyante. Maganda siya. Matibay pa. Kahit anong wasiwas mo. <laughs> Ang ganda. UV ang tatak niya, UV. UV Super Prevent Sun. Yan. Oh. <laughs> Try nyo na. Yan, ito pa yung isa nating in-order na kailangan na nila sa eskwelahan. Tumbler. Tatlong piraso na. Medyo mura siya kasi medyo mura na to kasi 200 na tatlo na to. Ang lalaki pa. Ayan. Tatlong piraso. Tiga 1 liter. Maganda siyang baunan. Malaki na siya pang 1 liter. May kasamang straw. Tsaka medyo matibay din naman. Ah. Isang litro na siya.
Ang tibay ng straw.
200 ang bili ko dito sa tumbler na pang 1 liter na siya. Tatlo ng klase. Tsaka magandang klase din itong tumbler. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Matsala.